Magandang gabi po sa inyong lahat. PBA Motovlog, naglabas po ng video kanina. 10 million na pustahan, hamon ni Lodi Jerwin Gaco. Sino ba talaga ang nag-umpisa? Marc Pingris ba o si Rendon Labador? Ano ang punot dulo? Ano ang inaasahan ng taong bayan? Pag-usapan po natin yan. Pero bago lahat, intro po muna tayo.
We are live. Good day, everyone. First, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, Sir Sean Gibbons.
Mark Tantaya will translate.
First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. SilverVoice TV nga po pala. At nais po natin i-call out itong salita ng salita regarding itong hamunan ni Bagyong Rendon at initially, no, ni Bagyong Rendon at ni Lodi Marc Pingris. The reason why nais nating punahin ito is na ano ko kasi na napanood ko yung kanyang call out and hindi ko alam, unang-una sa lahat, hindi ko alam kung bakit hindi nga nagsasalita si Lodi Pingris, si Lodi Gaco nagsalita na din, but <laughs> hindi ko alam ba't ikaw yung naglo-lawyer sa kanila, no? But anyway, ikaw, sir, punahin lang kita, no, because you are trying to misdirect your audience and the general basketball fan na nanonood at sumusubaybay sa sagutan na to. 'Di ba? Unang-una, sinabi mo na pinagtanggol lang ni Lodi Pingris, saludo and respeto kay Lodi Pingris, si Coach Chot Reyes dahil kumbaga nag-criticize si Rendon Labador sa sistema ng Gilas o ni Coach Chot Reyes. Ang sinabi mo, yeah, normal lang yun na ipagtanggol ni Pingris ang kanyang coach. Okay? At kaya yun ang dahilan kung bakit hinamon ni Rendon si Marc Pingris. 'Di ba? Medyo nililigaw mo yung mga tao. Sa kung yung tunay lang, sir, wala sanang mali sa sinabi mo. Kaya lang you're trying to divert kung ano ba talaga ang totoong nangyari. So alam naman nating lahat na ang unang nag-call out talaga sa kung sino ay si Lodi Marc Pingris. Kinall out niya itong si Rendon Labador because of his opinion dito sa nangyayaring sistema sa Gilas. And you stated, I mean, Pingris stated na, oh, one-on-one na lang tayo. Saan gusto mo, pupuntahan kita. Idol, no? Actually, respeto kay Lodi Marc Pingris, magalang talaga yung kanyang pag-call out. Which is, as expected, eh syempre sasagot ng talagang tatanggap ng hamon itong si Bagyong Rendon. Hinamon siya ng magalang, maginoo ni Lodi Pingris. Sumagot naman itong si Bagyong Rendon. And wala naman ako nakikitang masama doon. Actually, Bagyong Rendon is actually waiting for the response nitong si Lodi Marc Pingris na nalaman din namin na meron nga pala siyang inaasikaso dahil may na-ospital sa kanyang mga anak yata.
Then, all of a sudden, sabi mo meron na kayong solution, alright? Na you came up with this challenge na si Mr. or si Lodi Gaco na ang lalaban kay Rendon and 10 million yung pusta. O yan, ano naman na, ano, 'di ba? Grabe na naman yung kondisyon, mga kaibigan. Eh, yung hamon lang naman ni Lodi Marc Pingris, eh mag one-on-one sila. 'Di ba? Mag one-on-one sila para magkasubukan sila. Alright, ang hinaawit lang ni Sir Rendon at ng Battle of YouTubers family, including itong si Sir MG Makagago, no? Eh, hindi gawin sa private kasi para mag-enjoy din ng publiko, eh gawin po ito ng ano, ng merong camera at mag-e-enjoy ang bawat isa, which is there's nothing wrong about it. And kaya siguro din na nagkomento yung iba, syempre of course, nandiyan na din yung kapatid niya si Jormiel. At dahil nga din dito sa mga pahayag na, although, di ba, naintindihan naman natin yon, yung mga initial statement nila Lodi Japeth Aguilar regarding that, because syempre tropa mo yan, nakasama mo, di ba? Walang problema magsalita ka ng kung ano man yung nararamdaman mo because somehow sa end nila, kung di pa nila alam yung storya, somehow it is offending, no? But naiintindihan namin yon. And champ, kasi you see PBA Motovlog, ang mali mo lang siguro, sir, medyo ginagawan mo ng entitlement sila Lodi Marc Pingris na sila nga hindi nila binibigyan ng entitlement ang mga sarili nila eh. Anong sinabi mo sa video mo? Ayan, sundalo yan. Nakikipaglaban yan, nakikipaglaro para sa ating bayan. Yes, correct. All respect and yung credit ay nasa kila Lodi Marc Pingris. Pero wala namang kinalaman yon sa hamon ni Lodi Marc Pingris kay Bagyong Rendon. Wala namang magagawa yung kanyang mga tawag dito, achievements sa mundo ng walang kinalaman yung kanyang mga achievements sa mundo ng basketball dun sa pag-challenge niya kay Bagyo Rendon dahil baka na-offend siya dun sa comment or opinion ni Bagyo Rendon sa sistema ng Gilas Pilipinas. So, again, mga kaibigan, let's stop, bakit mo hinamon yan? Hindi mo ba kilala yan? Siya ang ganito, ganyan, nakipaglaban. O, tapos nakapanood ko yung video nitong si Lodi Gaco. Ano sabi niya? Hindi mo ba kilala si ano? Ewan ko, ikaw yata sinasabi niya. Yan ay Rookie of the Year. Again, lahat naman po tayo may kanya-kanyang achievement sa kanya-kanya po nating field. Hindi po natin pwedeng gawin yung dahilan para maging entitled na tayo na pagka maghahamon ka at pagka sinagot ka, eh, hindi na pwede akong hamunin dahil ganito ang achievement ko. Wala pong kinalaman yun doon. So, doon lang tayo sa tama. Doon lang tayo sa posible. Okay? 10 million na pusta na hinahain po ninyo, I don't think that's possible. I don't think you guys are serious. 'Di ba? Doon lang tayo sa, siguro sa mga kondisyon na talagang posibleng mangyayari itong 'di ba, hype na ito. Eh nandiyan na yan eh, hype na yan eh. Ang actually makakasagot lang diyan si Lodi Marc Pingris. Bakit? Siya po ang nagbigay ng inisyatibo sa lahat ng ito. Siya po ang nagkomento, siya po actually ang nagpaputok ng lahat ng ito. Of course, expected naman natin na sasagot talaga si Bagyong Rendon diyan, 'di ba? Alangan namang <laughs> magba-back out siya or magba-back down siya dun sa hamon na yon na, and syempre, makalaro mo lang ang isang Marc Pingris, kahit, 'di ba? Ang score nyo pa diyan 12-0, kahit hindi ka maka-score, makakabantayan mo, maka 1 on 1v1 mo yan eh. Malaking karangalan na eh. Siguro, hindi ko alam ha, hindi ko alam ang state of mind ni Bagyong Rendon. Baka sa kanya, yun ang kanya din gustong ma-achieve, di ba? Sa part naman ni Champ Marc Pingris, I know na, di ba, kung pag-uusapan ng basketball, ako talaga, di ba, objectively speaking, syempre mas lamang yung Marc Pingris, but may, di ba, papalag sa laro itong Bagyong Rendon. Hindi ko lang maintindihan bakit medyo ang layo na nang napuntahan. 1v1 lang naman yung ano, yung hamunan at ang usapin lamang ay saan kayo magtatagpo, sa pribado ba o sa publiko, 'di ba? Para mag-enjoy din lahat. Ganun lang naman eh. Kami as a basketball fan din, ano, at nandito sa sport ng boxing, kahit sa boxing kami, eh syempre gusto naming makita na, 'di ba? Mangyari yung hype na yan. Sayang din eh, 'di ba? So yun lang. Actually wala ka namang mali sa, wala ka namang tawag dito, masamang sinabi dun sa ano mo, sa content mo kanina, PBA Motovlog. Yun, ano yun lang natin. Huwag natin masyadong pasamain, <laughs> 'di ba? Yung imahe ng isa at pabutihin naman yung imahe ng isa na alam naman natin lahat kung saan to nagsimula, no? Again, hindi po kami again sa inyo, hindi namin kayo inaatake, binabash or nagkakampihan kami dito dahil we belong to one family, yung Battle of YouTubers family. Gusto lang din namin, ako personally, gusto kong makita ito. And sana matuloy ito at open sa public and after that, 'di ba, bati-bati sila o mag-apologize yung sino dapat mag-apologize kasi sinasabi mo kanina, oh, nag-apologize na nga kami, na dito kay Marc Pingris. So ano mo na, 'di ba? Parang hindi naman akma na sinasabi mo nag-apologize na parang 'di ba? Kailangan may humility dapat pero medyo pabalang pa rin yung atake. So yun lang, no? Before tayong tumalon sa kung sino mang tropa ninyo na mga PBA player or ex-PBA player, eh, doon po tayo sa kung sinong nag-ignite at nagpa-siklab talaga nito social media. Yan, si Lodi Marc Pingris. And I love to see him, Lodi Marc Pingris, and si Bagyong Rendon Labador. Napakaganda po yan. Sana po mapanood natin lahat yan. So yun lamang po. Magandang gabi po sa inyo lahat.